Pinagtibay ni Bangsamoro Transition Authority o BTA Deputy Speaker Attorney Omar Yasser Sema ang legal na basehan para sa patuloy na panunungkulan ng mga kasalukuyang miyembro ng BTA batay sa Republic Act No. 12123 na nagpapaliban sa halalan ng Bangsamoro Parliament hanggang October 13, 2025. Sa kanyang pahayag, ipinaliwanag ni Sema na malinaw sa nasabing batas na may bisa pa ang mandato ng mga kasalukuyang opisyal ng BTA hanggang sa maitalaga at makapanumpa ang kanilang mga kapalit. Anya, ito ay upang matiyak ang tuloy-tuloy na pamamahala at implementasyon. Anya, ito ay upang matiyak ang tuloy-tuloy na pamamahala at implementasyon ng mga programa at proyekto sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dagdag pa nito, bagamat may kapangyarihan ang Pangulo ng bansa na magtalaga ng mga bagong opisyal, mananatiling may mandato ang mga kasalukuyang leader, kabilang na ang Chief Minister, hanggang maging formal ang kanilang pagpapalit. Binigyang diin niya na ang pagpapalawig ng panunungkulan ng BTA ay mahalaga upang hindi maantala ang mga reporma at inisyatibong nakatuon sa pagpapatatag ng institusyon at kaunlaran ng rehiyon.
Habang hindi pa ho na-elect yung first regular parliament, the transition will continue.
Rufa Mokalid, NDBC, Bida Balita.